Hello, hello, Libra Collective. Ako po si James from James Tarot PH. Ito po ang inyong monthly reading for December 2025. So mga Libra, nasa dulo na po tayo ng taon na ito. So ano po naghihintay sa inyo? Let's begin. Inhale and exhale. At the center of your reading, your core energy, the Queen of Cups. Beautiful. <clears throat> In the area of what you don't see coming, you have the Emperor card. Yes, yes, yes. In the area of what you need, you have the Four of Pentacles. Beautiful. In the area of what's affecting your current energy, you have the Chariot card. Ooh, interesting, interesting. In the area of your near future, you have the Seven of Swords. In the area of your challenge, you have the Sun card. Ooh, beautiful. In the area of your fortune, you have the Knight of Wands. Wow, may good news akong nakikita for you. Congrats po. In the area of your divine messages, you have the Six of Wands. At ang outcome nyo po for the month, patuloy ng January, ito po yun. Mamaya sabay-sabay natin siyang bubuksan at the end. But first, mga Libra, thank you, thank you, thank you po muna sa mga donations po ninyo. Saka po sa mga hindi nag-i-skip ng ads. Nako, salamat po sa inyong lahat. Yan lang po yung tanging paraan para po suportahan nyo ko sa tuwing meron tayong free reading for Libra dito sa ating channel. So thank you po. So, at the background of your energy, the Queen of Wands. Queen of Wands, kailangan daw talaga maging matapang ka this time. Maging adventurous ka, Libra. Nakita ko na minsan, ikaw ay pinapanghinaan ng loob sa tuwing may gagawin kang bago o sa tuwing may tinatawag ang puso mo na gusto mong simulan, gusto mong gawin. Lagi mo iniisip na, ay wag na, baka mapahiya lang ako. Ay wag na, baka mag-fail ako dyan. Ay wag na, maraming magagaling doon. Ayoko nang sumama doon, baka ano lang mangyari sa akin. So you always tell yourself something negatively. Kahit naman magaling ka, marunong ka, maganda ka, charming ka. This month, you need to think positively. Maging positibo ka naman sa pananaw mo sa sarili mo, pananaw mo sa pangarap mo. Okay? Maging go-getter ka ngayon, maging social butterfly ka, no? Go with parties, go with reunions, family gathering ngayong buwan na ito. Ipamalas mo yung galing mo at huwag ka mahihiya. Especially maraming mga Christmas parties, maraming mga dapat simulan sa mga grupo-grupo or gathering, no? Be the authentic you. Maging totoo ka lang sa sarili mo. Carry yourself up high. Wala kang dapat ikatakot, wala kang dapat ikahiya. Okay? Partneran natin to ng card for the month, Harmony.
Harmony is the beautiful melody in relationships. So ngayon, kailangan talaga magandang pakikipag-ugnayan sa iba't ibang tao sa buhay mo. Nakita ko rito na continue cultivating relationships, magandang pakikipag-ugnayan, pakikipagkaibigan. Kaya nga sabi ko sa inyo, ngayong buwan na ito talagang you're gonna be sociable, attending parties, birthdays, holiday season, Christmas party, reunions, no? So, ito ang panahon talagang marami kang makikilala. Okay? At the center, you have the Queen of Cups. Queen of Cups, this month, Libra, kayo po'y pinapayuhan ng iyong spirit guides na sundin mo ang puso mo about something. Meron kang gustong gawin, pero naglalaban ang isip at puso mo kung dapat ko na bang simulan or hindi pa ako ready. Maaring marami kang kinakatakot or maaring marami kang kinoconsider sa buhay mo this time, kaya ayaw mong yakapin yung talagang tawag ng damdamin mo. Pero ngayong buwan na ito, kitang-kita ko yung <clears throat> payo sa'yo na yung spirit guides na sundin mo ang tinatawag ng puso mo. Alam kong alam mo yan, kung ano yung sisimulan mo now, kung ano yung balak mo, kung ano yung plano mo. Ramdam ko na yung puso mo, yung intuition mo, desidido ka na. Kaya lamang naghahanap ka pa ng mapanghahawakan para mag-take action. Ano? So clarify natin siya. Queen of Cups. Siya nga pala Libra, since ito po ay December reading, bagong-bagong monthly reading, isulat mo sa baba ang iyong manifestations dali dahil magaganap yan this month. Isulat mo ay manifest na blank ay maganap this month for me. So, sulat na, sulat na, it will come true para sa'yo. Oops. The Queen of Cups being clarified by Otomilapon, the Judgment card. Yes. Kailangan mo talagang magising sa truth na yon. Na answer the call, answer the call. May calling sa'yo si God eh. Meron siyang pinaparealize sa'yo. And you need to listen. You need to take it to heart. At sabihin mo, God, ito ba talaga yung gusto nyong gawin ko? Kasi kahit anong gawin kong tulog or pagkalimot dito, ito pa rin yung gusto kong gawin. So, tawag yan sa'yo ni universe, ni God na ito yung direksyon na gusto nilang gawin mo. So, ngayong buwan na ito, follow your heart and see kung ano yung destiny na tinuturo sa'yo na dapat mong tahakin. Okay? Narinig ko rin dito na you need to ma-enlighten or maliwanagan tungkol sa mga nasa puso mo, nasa nilalaman ng damdamin mo. Panahon na para harapin yan. <clears throat> Panahon na para buting-tingin kung ano talaga yung ninanais mo. And listen to that, magising ka dyan, and work on it. Okay?
In the area of what you don't see coming, you have the Emperor card. Sabi na yung spirit guides, kitang-kita niya that you will be parang may biglang tapang ka ngayong buwan na ito. Tapang na gawin, asikasuhin, humakbang tungkol sa isang bagay. Kaya nga nasa energy in your background si Queen of Wands. Talagang confidence, self-esteem, tiwala sa sarili na maging matapang ka na aksyonan yung isang endeavor sa buhay mo. For example, kailangan maging leader ka this time sa grupo ninyo. For example, sa trabaho, biglang ikaw yung bagong leader sa Christmas party or pero kayong bagong task, ikaw ang naka-assign. So, ngayong buwan na ito, mapapamalas mo, Libra, ang iyong leadership skills na kailangan talaga decisive ka, handa kang lumaban, handa kang kumilos, hindi ka uurong, and you will use your skills para matupad ng isang bagay. Kaya gamitin mong armas this time ang iyong confidence because it will make happen for you. Okay? The Emperor card, clarify natin. But first, Libra, saan po kayo nanonood ng reading natin this month? Comment down below. Gusto ko pong malaman kung saan kayo nagpapasko this holiday season. Comment down below po. The Emperor card, the Knight of Pentacles. Knight of Pentacles is parang taking action on your plans. Kasi po, si Knight of Pentacles, siya yung uri ng knight na puro siya plano, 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 idea, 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 nilalatag niya lahat ng gusto niyang gawin. Pero handa ba siyang itulay or ihakbang ang paa niya sa katuparan ng kanyang mga plano? And here, napakalinaw sa'yo ng payo sa'yo na yung spirit guides na kung ano yung plano na yan, kung ano yung idea na yan na mabubuo mo ngayong buwan na ito, maging matapang ka at maging palaban ka to take action on it. Okay? Be brave. Be confident in your plans at gawin mo siya, it will be fruitful para sa'yo. Kaya nga sabi na yung spirit guides, pakinggan mo ang puso mo. Alam mo kung anong gusto mong gawin eh. At magising ka sa katotohanan kung ano yung mga karapat dapat mong gawin para matupad siya. Okay? Answer the call. Sundin mo ang tinatawag ng damdamin mo so that ma-realize mo kung ano talaga yung naghihintay for you this month. Okay? In the area of what you need, you have the Four of Pentacles. Si Four of Pentacles, sabi na yung spirit guides, this month, you need to know your priorities. You need to know kung ano yung mga bagay na importante at ano yung mga bagay na hindi. Kasi marami sa buhay mo this month ay mga panggulo lamang. For example, Issue ni pinsan, hayaan mo siyang sumagot sa issue niya. Huwag mo na siyang abalahin pa or huwag mo na siyang pakialaman pa. Let your pinsan deal with pinsan's problem. Parang ganyan. Alamin mo lang yung worthy ng time mo, worthy ng effort mo, at yung karapat-dapat mong pagpawisan at pag-ubusan ng oras. Lalo't higit, marami kang kailangan gawin ngayon this month with the family holidays or mga dapat ihanda, mga dapat asikasuhin. Some of you, may mga issues sa family, with the bills, with the budget, or financial needs. Kailangan tutukan mo daw yan more than anything else. So ngayon, you need to figure out, Libra, kung ano ba talaga yung dapat kong paglaanan ng oras, okay? Hindi lahat yan deserving ng time, okay? The Four of Pentacles. The Five of Swords. Ooh, interesting. Five of Swords, narinig ko some of you may mga gusot ba or merong mga hindi pagkakaunawaan with someone else, whether katrabaho, kaibigan, kapatid, kamag-anak. And you feel like, worth it ba to? Worth it ba talagang i-keep ko pa sa life ko? Eh, hirap na hirap na nga ako sa kanya. Or toxic na toxic na ako sa bagay na ito. If something is not worthy of your time, let that go. Okay? Lagi mong tanungin sa sarili mo, Libra. Very, very important ito. Tanungin mo sa sarili mo, pag may issue, pag may gulo, may something, ganyan, or may mga aberya, lagi mo sabihin, kapatol-patol ba yan? Worthy ba ng time ko na pag-aksihan ko ng oras to? Kasi kung hindi, i-let go mo yan. Huwag ka nang dumagdag or huwag mo nang pahirapan pa ang sarili mo sa pagyakap sa mga bagay na hindi worthy ng sarili mo. Okay? Time na to para isipin niyang mabuti. In the area of what's affecting your current energy, you have the Chariot card. Chariot card, urong-sulong ka pagdating sa mga gustong mong gawin sa puso mo or gusto mong simulan, gusto mong asikasuhin, meron ka na talagang tawag ng damdamin. And nasa kamay mo kasi yung manibela eh, Libra eh. Ikaw pa rin naman kasi ang magde-decide kung gusto mo ituloy yan o hindi. Kung ano yung tawag talaga na makakabuti sa'yo, makakaluwag sa damdamin mo, at pupuno sa contentment and happiness mo. Yun si Queen of Cups eh. So, ang kaligayahan mo ang magpapaandar sa'yo. O yung passion mo ang magpapaandar sa'yo. Hindi sulsol ng ibang tao, hindi pressure from other people, but you. Kasi magtutuloy-tuloy ang andar mo kung mahal mo yung gagawin mo at marirealize mo kung gaano kahalaga na pakinggan ang puso mo. So, if you could just prioritize your heart, In your actions, in your journey, magiging tuloy-tuloy ito at hindi mo siya bibitawan. Okay? So, panahon na para magising ka dyan. Napipilitan ka lang ba, Libra, sa mga pinapagawa sa'yo or bukal ba sa puso mo yan? Meron ka bang gustong simulan this time na sabi mo parang pangarap ko yon, parang gusto kong i-try, pero pinapanghinaan ka dahil sa ibang tao? Panahon na para tignan mo yung journey mo. Listen to yourself. Maging confident ka at maging palaban with your plans. Okay? Chariot cards being clarified by the Moon card. Yes, pabago-bago ang iyong isip, pabago-bago ang iyong emosyon. Maybe because hindi ka ganun kasigurado. Normal naman yan, especially with uncertain things, with unclear things, no? Marami pang malabo at hindi sigurado. Kaya naiintindihan ko yung pabago-bagong isip mo, pabago-bago din ang mood mo, pabago-bago din ang pananaw mo tungkol sa journey na ito. Pero kakaatras abante mo, parang stuck ka na dyan. O maandar ka ng 10 hakbang, babalik ka ng 5. So, paganon-ganon ka lang. So, you need to figure out, listen to yourself, so that magkaroon na ng magandang andar. Very important yan for you. In the area of your near future, you have the Seven of Swords. So, antabayanan mo, Libra, after watching this video for the next 7 days, 7 weeks, or 7 months, you have the Seven of Swords, giving you the message na sometimes you need to work on your own. Okay, especially aalis ka sa mga bagay na magulo, conflicting, toxic, na hindi worthy ng time mo. You need to prioritize what's important para sa'yo with the Four of Pentacles. And here, with a sudden realization na kailangan mong unahin ang sarili mong kaligayahan, sarili mong happiness, talagang dito magisimula ka maging active for yourself. Kitang-kita ko yung pagiging hands-on mo. You are doing things on your own. Meron sa inyo, hindi mo i-share sa iba, no? Sabi ko nga, pag lumalabas po si Seven of Swords, huwag mo munang i-broadcast sa ibang tao kapag may gagawin ka. For example, may plano kang ganito, may plano kang ganyan. Saka mo na ipamalita kapag okay na, pag sure ball na. Kasi sa paligid mo, maraming mga nega, maraming mga bashers at tamang inggit, no? In mga insecure, baka ma-jinx pa yung gagawin mo. So make sure na work in shadows, work on your own, and enjoy the process. Nakita ko rito mas magiging madali, mabilis, at walang pornada yung kilos mo kapag <laughs> ikaw lang gumagawa, parang ganon. So, magiging mabilis yung momentum kapag ikaw ang kumikilos mag-isa. Okay? We have harmony nga pala dito. Really, really giving us the hint for this what you need. At talagang kung may away, sigalot, problema sa ibang tao, ikaw na mismo umiwas para mapangalagaan mo yung mga bagay na para sa'yo. Especially here, oh, with the Seven of Swords. Ikaw na yung mag-escape. Ikaw na yung lumayo. And be productive on your own. Okay?
Seven of Swords. The Six of Swords, yes. Moving along. <laughs> Talaga namang. Ikaw na yung mag-move on. Ikaw na yung umiwas. Ikaw na yung magkaroon ng pagpapasya na kailangan mo i-keep yung sanity mo, i-keep mo yung katahimikan mo para hindi magulo yung mga bagay na gusto mong gawin. Seven of Swords, ramdam ko yung wala ka ng tiwala sa iba. Wala kang, narinig ko may trust issues ka na with a certain person, certain group, na parang sabi mo, hindi na ako aasa sa kanila kasi hindi sila mapagkakatiwalaan or hindi sila reliable, hindi sila maaasahan. Kaya ngayon, kapag kumilos ka on your own and you prioritize things on your own, hands-on, doon magsisimulang sumulong or umabante yung mga plano na yan. So, ganoon din pagdating sa mga relasyon, umiwas ka na, lalo kung toxic, magulo, conflicting, hindi worth it, para magkaroon na ng magandang tahimik na abante yung sayo. Okay? In the area of your challenge, you have unmasking truth. Yes, the eyes sees only what the mind is prepared to know. Self-examining and revelation. Sabi dito, bigyan mo ng bagong mata ang mga nakikita mo. Hindi lahat na nakikita mo ay totoo. So you need to know the truth and see the truth sa buhay mo. So that malaman mo yung buong-buong katotohanan. Ganoon sa trabaho, sa kaibigan, sa pamilya. Another message, addiction. O meron ka daw kinakaadikan ngayon, Libra, na kailangan mo itigil or kailangan mo i-moderate. For example, sobrang pag-inom ng soft drinks, sobrang panonood ng Netflix na hindi ka na nagtatrabaho, sobrang chismisan, <laughs> sobrang kung ano man yung mga ginagawa mo na sobra-sobra na, na kailangan mong bawasan kasi medyo nakakasagabal na sa dapat mong gawin. So you need to figure that out, Libra, kung ano yung kinakaadikan mo this time na medyo mali na. In your challenge, you have the Sun card. Some of you ay medyo nega-thinking this time. Baguhin mo to. Mag-positive thinker ka. Lagi mong isipin na kaya mo. Kung meron ka daw mga bagay na hindi nare-realize, nakita ko rito na meron mga katotohanan kang dapat malaman about something or someone na you need na kailangan mong tignang mabuti. At maging matapang ka to face that truth. Kasi meron kang hindi alam eh. So kailangan mo daw maliwanagan ka this month. Whether sa trabaho, sa kapatid, sa relasyon. Para alam mo yung next big move mo. Some of you, nakita ko parang nakatayo ka sa limitadong mundo mo na parang every galaw mo, feeling mo binabash ka o pinupuna ka, every ginagawa mo may masasabi sila. So parang ito yung sign sa'yo, Libra, na palayain mo ang sarili mo sa judgment ng ibang tao. Enjoy your life. Huwag mong hayaang nakabase sa ibang tao yung kaligayahan mo, okay? Napaka-importante niyan. The Sun card, The Knight of Cups. Knight of Cups, lagi mo tignan kung ano yung kaya mong i-offer, kung ano yung kaya mong ibigay as serbisyo sa iba, kung ano yung kaya mong ilaan na paraan or talent or skills na kapakipakinabang kaysa magpakanega ka dyan. Marami kang pwedeng abutin kung may tiwala ka lang sa sarili mo, offers will come in. Buksan mo ang mundo mo, palawakin mo ang mundo mo. Huwag kang tumayo sa limitado mong mundo dyan. Feel free. Enjoy the world, explore the world. Makikita mo yung mga offer darating yan sa'yo. Yung mga bagong pintuan, mga bagong pagkakataon, it will be available for you kung lalawakan mo lang yung isip mo, mundo mo at sarili mo. Okay? Napaka-importante nito pag nilay-nilayan mo today. In the area of your fortune, you have in the flow. Everything is smooth sailing. Sabi ko nga sa inyo, if you could just follow your heart, talagang dire-diretso ang andar niyan. Okay? You also have fellow travelers. Support is all around you. May mga tao daw tutulong sa'yo at susuporta sa'yo. Ito yon with the Six of Wands. Kaya huwag kang matakot na kumilos mag-isa or gumawa ng isang bagay kasi papadalahan ka ni God ng mga karapat-dapat na tao para tumulong sa'yo o sumuporta sa'yo. In your fortune, you have the Knight of Wands. Knight of Wands, yes, sabi ko nga sa inyo kanina, meron kang aasahang good news this month. Whether a call, text, chat, or email about something na gusto mong simulan or inihintay mong mangyari. Narinig ko go signal ito, makakalarga ka na na parang hinihintay mo lang yung kumpirmasyon na yon with a certain person na tawag or kumpirmasyon about something. Sabi mo, yes, yes, makakalarga na ako, eto na yon. Moving forward, ngayon maging go-getter ka, maging achiever ka, no? Ilaban mo to because this will make your December worthwhile, adventurous, at talaga namang exciting. Okay? So, clarify natin tong bagong paparating na blessing sa'yo na ikakaganda ng iyong Pasko at December. Knight of Wands. The Seven of Pentacles. Wow! Ooh, wow, ang ganda nito. Seven of Pentacles is really about nagbungang mga hinihintay mo. Okay, if you're waiting for something to arrive, na mabuo, magbunga, magkaroon ng resulta, magkaroon ng development, darating daw siya ngayong buwan na ito. So congrats po. I-claim mo to sa baba. I'm now getting the fruit of my labor. I-comment mo yan sa baba. I claim, I claim, I am now entering the good news in my life na may go signal ka na sa mga paparating na hinihintay. So congrats. This is really a good news for you. I don't know why. Nakita ko parang may tawag because ikaw na yung pasok, ikaw yung tanggap, sa'yo binigay kasi halimbawa may nag-back out na isa, kaya ikaw ang pinili, parang ganun. Or handang-handa na yung hinihintay para makalarga ka na. So congrats po.
Narinig ko visa, documents. Congrats. So i-like mo na to, i-claim mo na yan para makuha mo yung energy niya. In your divine messages, it's time to take action. Yes, ito yon with the Emperor card. Panahon na para actionan mo ang mga plano mo. Okay? You also have proper prosperity lies ahead. Wow, meron ka daw kasaganahan na aasahan moving forward. Especially here with a Chariot card. Kaya wag nang atras abante, maging solido na yung iyong desisyon. Hindi pa iba-iba, okay? In your divine messages, meron po kayong Six of Wands. Six of Wands is a card of victory. Sabi dito, magkatagumpay ka sa bago mong gagawin. Ang kailangan lang, Libra, give your focus, give your full attention. Dapat eyes on the prize, eyes on the target. Huwag kang papanghinaan porke maraming mga mata ang nakatingin sa'yo or maraming pressure. You are the chosen one this time. Okay? Ikaw yung bibigyan ng biyaya. Kaya tapangan ang sarili. Patunayan mo kay universe na handa ka, prepared ka, you are ready for the blessing, na hindi ka uurong, hindi ka aatras, hindi pa iba-iba ang feelings mo, and you will tell the universe na handa po akong ituloy ito hanggang sa maabot ko yung tagumpay. Okay? Sabi ko nga kanina, huwag kang mag-alala. Merong mga karapat-dapat na taong tutulong sa'yo, around you, giving you their full support or assistance or guidance para matuloy mo yung tagumpay na yan. Okay? The Six of Wands. The Nine of Cups. Wow! Alam mo na, Libra, kung kayo po'y avid viewer ko sa bawat readings natin dito, kapag lumalabas si Nine of Cups in my practice, panahon na to para mag-wish ka. So ngayon, make a wish, pumikit ka na, idasal mo na yung wish mo na yan, kasi garantiyang garantiya by the Nine of Cups, a wish fulfillment is coming. So napakaganda dito. Follow your heart, follow your happiness. Kapag sinunod mo talaga yung kinakailangan, naghanda ka, nag-research ka, binigay mo ang lahat, magtagumpay lang ka lang sa bagay na ito, matutupad yung wish mo sa buhay. For example, kailangan mag-present sa opisina, ikaw ang leader sa grupo, gawin mo ang lahat para makapag-present ka dyan, maging successful yung presentation, boom! Maaring maging bukas ito para sa promotion mo, halimbawa, kung yun ang wish mo, or magkaroon ka ng bigger salary, halimbawa, or reward. So kung ano man tong wish mo, lalapit lang ito kapag nag-align ka sa mga dapat mong gawin para magtagumpay ka this time. Okay? So kailangan salubungin mo yung wish with effort para maging successful ka.
Ang outcome mo yan, but first bigyan muna kita ng fortune cards. You have Gong, an exciting event. Wow. Meron ka daw gagawin this time na exciting na mga okasyon. Sabi ko nga sa inyo kanina sa opening natin, meron kang mga socializing moments ngayong buwan na ito. Party, reunion, events. So congrats. You have dog barking, advice from a friend. Meron daw kaibigan na papayuhan ka, makinig ka, ma-realize mo kung anong dapat gawin, okay? You also have rainbow. The most difficult part of a situation is over. I-claim mo na to. Meron ka daw pinoproblema, matatapos na daw yan. You also have boots. Increase your efforts if you want to achieve your goal. Yes, ito yon. Kung gusto mo talaga mag-succeed at maging victorious, mapalapit ka sa wishes mo, you need to give your full effort. Okay? Ang outcome mo for December 2025 Libra, patulay sa January next year, the Six of Pentacles. Wow! Nakita ko rito, you're gonna receive the good result sa inaasikaso mo. More than the go signal or good news tungkol sa mga bagay na hinihintay mo magbunga, marereceive mo na yung mga gagawin mong bago at ito ay mag-uugat sa mga pinaghirapan mo. Some of you, nakita ko babayaran ka na sa utang, babayaran ka na sa trabahong ginawa mo before, or you're gonna receive the well-deserved na blessing mula sa mga ginawa mo dati. Nakita ko rin dito, Libra, na magiging malinaw na sa'yo kung ano yung mga dapat mong paglaanan ng effort kaysa sa hindi. So, pagdating ng January, you're gonna realize, okay, bitawan ko na to kasi hindi naman to nakakabuti sa akin. And then this one, ito na lang ipaprioritize ko kasi parang may potential sa akin. So parang ngayon, pagpasok ng bagong taon, kitang-kita ko yung paglinaw ng isip mo sa mga dapat pahalagahan at yung mga dapat na ihinto. Okay? Very, very good for you. Six of Pentacles, clarify natin to. Nakita ko rin dito na naghahangad ka na ng equal give and take. Pag hindi mo nakukuha yung isang bagay na alam mong deserve mo sa isang bagay o sa isang tao, parang bibitawan mo na siya. Sabi mo, hanapin ko na lang sa iba yung mga deserve kong makuha na hindi ko makuha-kuha sa'yo or binibigay ko pero parang wala ko nahihita pabalik. Parang ganon. Ganon din sa pangarap o trabaho, parang you're gonna realize kung saan ba talaga kapaki-pakinabang at kung saan ka nakakuha ng magandang benefits. The Six of Pentacles.
The King of Swords, yes. Medyo palaban ka na this time. You know what you want at you know kung ano yung ayaw mo. Yun ang importante dito pagpasok ng bagong taon. Magiging malinaw talaga sa isip at puso mo kung ano yung mga bagay before na pinahalagahan mo, yes, pinaglaanan mo ng effort, pera, pagmamahal, time. Pero na-realize mo, ay, hindi ko na siya kasama sa buhay ko next year. Hindi ko na siya pwedeng dalhin pa next year. Putulin ko na kasi it's not working anymore. Hindi na balance. So ngayon, you are now a go-getter. Talagang puputulin mo talaga yung ayaw mo and then you're gonna embrace something that you know and sure kang para sa'yo. Nakita ko rin dito, ayaw mo na magkasya sa kakarampot. Hindi mo na hahayaan na magkaroon ng unfair treatment from someone or something. Parang magiging matapang ka na na puntahan, habulin, kunin yung alam mong may equal give and take sa buhay mo. Okay? So congrats para sa'yo. Very, very clear future at you will get what you truly, truly deserve and rightfully so na makuha mo. So congrats po, Libra. So, ito po ang inyong December 2025. Saan po kayo nakaresonate? Comment down below. Thank you again for watching hanggang dulo, Libra. I love you. This has been James for James Tarot PH. God bless everybody.